Isa na namang pang merienda recipe slash pang negosyo recipe ang ibabahagi natin ngayong araw. Popular itong recipe na ito sa ibang bansa na tiyak akong kawiwilihan nyo din kainin. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito po ay meron tayong mga nilagang patatas. 3 pirasong medium size na patatas po ang ginamit natin dito. Pinakuluan lang natin yan sa tubig hanggang sa lumambot. Ang gagawin lang natin ay imamash ang mga ito hanggang sa wala ng malalaking chunks ng patatas ang makita dito. Ito pong patatas ang pinaka main ingredient ng ating gagawing palaman o filling nitong recipe natin. Once mamash na nating maigi ang mga patatas, pwede na nating ilagay dito ang iba pang mga ingredients. Maglalagay tayo dyan ng spring onion, paminta, seasonings, at 2 tablespoon ng cornstarch. Pwede kayong mag-experiment ng mga pwede ninyo pang ilagay dito, guys. Pwede kayong maglagay ng pinong malunggay kapalit ng spring onion. O di kaya naman ay maglagay kayo dito ng shredded carrot. Nasa inyo naman po kung ano po ang gusto ninyong ihalo dito sa ating palaman. Muntik ko na nga po palang malimutan na maglalagay din po pala tayo dito ng half teaspoon ng asin. Pagdating naman sa pampalasa, adjust-adjust nyo na lang po ang mga pampalasa na ilalagay ninyo po dito. Haluin lang natin itong maigi gamit ang mga kamay para mas mahalo natin thoroughly ang mga sangkap dito. Kapag pwede na ang ating potato filling, ay pwede na po natin itong i-mold ng pabilog. Gagamit lang tayo dito ng measuring tool para po pantay-pantay ang mga magagawa natin. Kapag nakakuha na ng gustong dami ng palaman, saka ito bilugin sa kamay. Ganyan lang po kadali. Once mabilog na natin lahat ay proceed na tayo sa paggawa ng dough mixture. Sa isang bowl ulit ay maglalagay tayo ng 2 cups ng all-purpose flour, half teaspoon ng asin, at 1 tablespoon ng cooking oil at half cup ng tubig. At saka ito masamasahin. Half cup lang muna po ang inilagay natin dito na tubig para po matansya nating maigi ang dami ng tubig na kakailanganin natin dito. Kapag kinulang pa ng tubig, ay unti-untiin lang natin ang paglalagay ng tubig hanggang sa makuha na natin yung tamang texture ng ating dough. Iba-iba po kasi ang water absorbency ng harina depende sa brand. Kaya wala po tayong exact measurement ng tubig para dito. Basta ma-achieve lang natin yung malambot at makinis na dough ay pwedeng-pwede na po ito. Matapos maging dough ng mixture, ay atin naman po itong ipa-flatten dito sa lamesa. Wala kasi tayong work area ng pagmamasa, kaya dito na lang tayo gagawa sa lamesa. Dusting lang natin ang lamesa at saka i-flatten dito ang dough. Balik-balikan lang po natin ang rolling pin hanggang sa maging manipis na ang dough natin dito. After niyan ay hahatiin na natin itong dough at gagamitan ko lang yan ng ruler para straight na straight po ang magagawa natin dito. Yan guys, after ng pagputol-putol natin ng dough, ay eto na po yung nagawa natin. Pwede na nating ilagay isa-isa dito yung mga potato filling na ginawa natin. After niyan ay babasain lang natin ng tubig yung pinakadulo ng ating dough para maklose natin itong maigi mamaya. Matapos niyan ay pwede na nating i-roll isa-isa ang mga dough dito.
Ganito ang magiging itsura niyan once na matapos tayo sa pagro-roll. Ulit-ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. And once okay na ang lahat, ay proceed na tayo sa pagluluto nito. Dito guys ay magpapainit lang tayo ng madaming mantika. Kailangan po kasi na nakalutang talaga sa mantika itong lulutuin natin. Nakalagay po ang apoy natin dyan sa medium heat lamang po. And kapag mainit na ang mantika, ay pwede na nating ilagay isa-isa ang nagawa natin. Ang goal lang naman natin dito ay maging slightly brown lang ang mga niluluto natin. Masyado po kasi magiging matigas ang dough kapag niluto natin itong maigi. Estimated cooking time lang po natin dito ay nasa 10 minutes lamang po. And once mag slightly brown na ang mga niluluto natin, ay pwedeng-pwede na natin itong hanguin isa-isa. Matapos maluto ang lahat, ay ready to serve na itong masarap, healthy, crispy, at tatawagin natin itong yummy potato roll. Sigurado akong para sa iba ay masyadong matrabaho ang paggawa nitong potato roll natin. Pero worth it naman po ang paggawa nito once matikman nyo po ito. Kaya kung ako sa inyo, try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!